What is up? Another day, another reaction video. At ngayon naman, ang topic naman natin ay tungkol sa loyalty at sa buhay may asawa. Yan, sa marriage life. Yun naman ang ating topic for today. Yun, pag sinabing loyalty, yun yung pagiging loyal sa iyong kapartner, o sa iyong asawa, o sa iyong pamilya. So, loyalty at pagiging faithful, pareho lang yan. Huwag kayong maniwala sa mga sinasabi ng mga ibang tao. Loyal at faithful, iisa lang yan. Okay? So, ang topic natin is of course about Team Jolai. Yun, I'm good friends with a couple and medyo bumaliktad yung mundo nila recently dahil sa mga issues regarding their marriage and mga balita daw umano, ay mga chismis <laughs> daw di umano ng mga nagiging ka-chat or ka-message ni King Badger. Yun, so yun yung mga lumabas na issue. Tapos nag-deactivate si King Badger, tapos si Jelai nag-post ng mga cryptic na post nitong mga huling araw about kung ano ba yung sitwasyon talaga nila. And of course, napakadami bumuhos ng online hate para sa tropa nating si King Badger. Medyo bumuhos talaga. Medyo talagang pinaulanan talaga siya ng mga napaka masasakit at mga hurtful na comments regarding dun sa mga pangyayari na ito. So sa akin lang, so before I make my reaction, basahin muna natin yung Facebook post ni Jelai. Dito lang, I think an hour ago lang. Ito yung post na. Beloveds, meron akong kwento. May tropa ako, tapos meron na siyang Nadine, pero mas bet niya sa mga Aubrey. Kaya tawag ko na sa kanya ngayon ay Boyet. Hi Boyet, I miss you tropa. Ayun. Siyempre, of course, Boyet is referring to King Badger, the one and only. Actually, medyo kamukha talaga. Medyo may hawig naman. Nakikita ko yung resemblance. Yan. Tapos, at the same time, nag-activate na ulit ng Facebook si Badger at nag-post naman siya nito. Yan. At ang simpleng caption na nga nakalagay J. Yan. Yung sabihin, sa akin lang, sabihin nyo ng lahat kung anong gusto nyo sabihin kay Badger. Pero, sa totoo lang, nakita ko naman, walang ibang mas importanteng tao sa mundo kay Badger kundi kay Jelai. Diba? Sabihin natin, minsan-minsan, nagkakamali siya. Hindi ko nga sure kung alin doon yung totoo kasi ang daming lumabas eh. So, hindi natin alam doon kung ano yung totoo, kung ano talaga. Hayaan na natin sa mag-asawa yon, sa kanila na yon. Pero alam ko na lahat kayang ibigay ni Badger para lang kay Jelai at lahat gagawin niya para magkaayos sila. So sa akin, ang reaction ko lang sa buong issue na to, siguro yung mga hateful comments para kay Badger, siguro kung totoo nga yung mga ginawa niya, deserve naman niya talaga yon. Pero sa akin, since yung dalawa ay mag-asawa, baka dapat, wag naman nating i-outright dismiss kaagad. Tsaka kesa magsabi lang tayo ng mga negative comments, sana suportahan din natin sila. Kumbaga, hindi na naman to parang mag-boyfriend-girlfriend eh. Mag-asawa yung dalawa. And pag ganyan, pag mag-asawa, talagang dumarating sa punto na nagkakaproblema. Sa case nila, medyo napaaga. <laughs> Medyo wala pang isang taon. Pero dapat sinusuportahan natin yung mag-asawa na ayusin yung marriage nila.
So, ako din, nag-post din ako, nakisawsaw din ako ngayon lang. Kasi medyo mabigat kasi ng mga nakaraang araw eh. Ngayon, mas medyo magaan. Ayan, ang sabi ko naman, ayan, Nadine, pauwiin mo na ng bahay si Boyet. Di na uulit yan. <laughs> Yun. Yun. Pero, ayun, siguro naman, baka by this time, natuto na si Badger do sa mga maling mga nagagawa niya. And sana, he can concentrate on his marriage. Tutukan niya and do everything para mag-ayos sila ni Jelai. Kasi iba talaga yung Team Jolai eh. Iba talaga yung chemistry nila. And yung pagmamahal nila sa isa't isa. Alam ba, napakahirap, napakahirap maghanap ng tao na mahal ka at mamahalin ka. Na mahal ka at mahal mo rin. Napakahirap maghanap ng ganun. Sa totoo lang. Sa totoo lang, to be honest lang, napakahirap yon. Ngayon, nahanap niyo na yung isa't isa. Sana, mahanap niyo yung tamang way para maibalik yung tiwala sa isa't isa. At maibalik yung pagmamahalan katulad ng dati, kung nabawasan man, maibalik katulad natin and make it better than before. Forever kasi yan eh. Alam nyo, ang marriage, hindi nga yan parang kanin na isusubo na kapag napaso, iluluwa ka agad. Hindi, hindi ganyan yung marriage. Dito sa Amerika, oo, yung divorce sa kanila, ang bilis, ang bilis. Sa atin, wala pang divorce. And alam ko, hindi ko tinatolerate yung mga lalaki na nangangaliwa. And lalo na yung mga abusive na lalaki. Ayaw natin sa ganun. Pero, tayo mga Pilipino, pag tayo kinasal, pag tayo nasa marriage, we try to make it work. We always try to make it work. And no matter how hard it takes, no matter how long it takes, kailangan nating ayusin. Kasi siniseryoso natin yung pagdating sa mga vows. Vow natin sa Diyos yan eh. So, nagkakamali, nagkakamali. Pero at the end of the day, mag-asawa sila. Kailangan nilang ayusin yan. Yun. So, medyo nagulat din ako kasi alam ko sa amin lahat sa Team Loyal, loyal kami lahat eh. So, nagulat din ako na narinig ko yung balita. Hindi nga ako makapaniwala eh. Hindi talaga ako makapaniwala. Si Badger, nagawa niya yun. <laughs> Hindi talaga ako makapaniwala. Kaya, tatawag nga namin dyan kay Badger sa Team Loyal. Kasi player namin yan ng basketball si Badger. Ang tawag namin dyan si King Loyal. Ano ginagawa mo, King Loyal? Bakit ganyan? Okay, sana maayos nyo to. Mahal na mahal nyo isa't isa. Don't let this. Huwag niyong panalunin yung mga ibang taong sumisira sa inyo. Okay? Kasi pag naghiwalay kayo, sila yung mananalo. Yung mga gustong maghiwalay kayo. And never, never dapat yon. Kasi mag-asawa kayo, you work things out, ayusin nyo yan. Kung anong kailangan gawin ni Badger para mapatawad mo, Jelai, gawin mo, Badger. Kasi si Jelai sobrang worth it, sobrang, sobrang okay. Hindi dapat sinasaktan. And tayo mga Team Loyal, ganyan tayo. Paminsan-minsan, nagkakamali tayo, pero we make up for it. And we try to be the best partner ever. So, yun lang yung reaction ko tungkol sa issue na to. Kay Nadine at kay Boyet. Yun. Kay King Loyal. <laughs> Yun. Yun. So, I want to hear from you guys. I'm sure yung comments ko is not that popular among others, ano. Pero, sa akin lang yun nga, iba-iba to. Hindi naman to boyfriend-girlfriend lang eh. Mag-asawa tong case na to eh. And kilala ko sila pareho, love ko sila pareho. Ayoko nung ganyan na nagkakasakitan or May merong about hiwalayan or kung ano man. Ayaw ko ng ganun. Dahil gusto ko Team Jolai forever. So yun guys, thank you guys for joining. See you in my next video. Love you guys. Bye-bye.